Pagpapatuloy sa Holy Sword Immortal Sect, na habang may espada na naglalabas ng aura dahil sa formation nito. At sa pagbalik din nila Duan Ziwen at Mulan Merong at Tai Saiyo sa sect nila, na agad rin naman nagsigalang ang mga ito sa master nila, na habang ang master nila nasa gitna ng formation na binuo nila. Wika ng sect master dito sa kanila na kung bakit agad bumalik kayong tatlo. Na sinagot naman dito Duan Ziwen na may paggalang sa master niya. Ang disciples na ito ay inatas ang maghanap ng banal na sandata sa loob ng libo-libong bundok. Bagamat hindi ko ito mahanap, nakilala naman namin ang isang pinakamahusay na dalubhasa na nagawang maunawaan ang libong lumilipat na espada. Baka matulungan niya tayo sa pagsugpo sa Blood Demon Master. Na kinabigla naman dito ng mga elder dahil sa imposible daw iyon. Dagdag nila katarantaduhan, ang libo-libong bundok ay isang teritoryo ng mga demonic beasts at napakamapanganib. Paano mayroong isang kataas-taasang eksperto na naninirahan sa loob nito? Na kinagulat dito ng sect master dahil sa di niya man lang alam na may na may nagtatago pala ng supreme expert. Dagdag ni Duan Ziwen dito sa master niya ang disciples na ito ay hinding-hindi manggahas na magsinungaling sa master, lahat ng sinabi ko ay totoo. Na binaliwala lang naman dito ng sect master ang pahayag ni Duan Ziwen. Wika ng sect master, dapat mong malaman na ang aking Saint Sword Sect ay naipasa sa loob ng libo-libong taon. Hanggang ngayon tatlo lang na individual ang nagawa naming maabot ang God Transforming Realm at linangin ang Sword Chi. Subalit sa pahayag din dito ni Taisayo na nararamdaman namin ang sword intent sa taong iyon master. Na kinagalit ng elder dito at sinigawan sila Duan Ziwen at Taisayo. Pahayag ng elder sa kanila, kalokohan, nasa body refining realm lang kayong tatlo, natural na lahat ng makikita nyo ay magmumukhang hindi kapani-paniwala. Na sinagot rin naman dito ng sect master, hindi pa nakikita ng tatlo kung ano ang tunay na sword intent. Kaya naman nagawang lokohin ng taong iyon ang mga katulad nyo. Dagdag ng sect master, kung mayroon talagang isang dalubhasa na lubos na nakakaunawa sa libong naglilipat na espada. Paanong walang balita tungkol sa kanila? Subalit pinipilit pa nga rin ito ni Duan Ziwen na paniwalaan sila nito. Pero sinabihan nga sila ulit ng sect master, dapat kayong umalis sa sekta tulad ng iba pang mga disciples. At wag nang bumalik. Dagdag dito ng sect master, humihina na ang selyo ng Blood Demon pagdating ng panahon kahit kami ay hindi na namin kaya mapapanatili ang selyo. Sa seryoso na mga mata ng sect master, dagdag muli sa tatlo na mga bata pa kayo. Kaya huwag niyong isakripisyo ang iyong sarili para sa aming mga matandang bastardo. Na kinabigla naman dito ng tatlong disciples na nakaluhod sa harapan ng master nila. Pahayag muli ng sect master sa sandaling kumawala ang Blood Demon sa tulong ng lahat ng kapwa matatanda. Lalaban ito sa isang labanan sa kamatayan. At itataya namin ang sarili namin buhay. Upang ang demonyo ay hindi na magkakaroon ng pagkakataong muling ipanganak. Subalit may bigla naman dito humahagikik sa tawa at nagsalita na sasabi na sa pagtaya ng iyong mga buhay. Dahil sa narinig na boses ni Sect Master na kinapangamba niya dito dahil sa ito daw ay ang Blood Demon.
Wika ng Blood Demon dito na habang lumulutang ang bilog na dugo. Libo-libong taon na ang nakalipas sinira ng iyong tagapagtatag ang kanyang sariling katawan. Ang kanyang katawan ay lumubog sa isang kailaliman ng dugo habang nilalamon ko ito. Na habang unti-unti rin ang titipon ng dugo papunta sa puso nito. Dagdag ng Blood Demon at ngayong lumipas na ang libo-libong taon. At nag-anyong tao na nga ito dahil sa pag-absorb ng dugo. Wika ng Blood Demon muli ay talagang isa pa rin kayong piraso ng mga basura. At nabuo na nga ang pagbabalik ng pagkatao ng Blood Demon na tuwang-tuwa dahil hindi daw siya nito kayang pigilan. Dahil sa pangamba ng Sect Master agad niya rin naman tinatawag ang mga elder dito. At sinigaw sa kanila na i-activate ang Saint Sword Formation. Na agad rin naman lumabas ang espada na binabalota ng makapangyarihan na aura na pinagsama-sama nila Sect Master at mga elder. At sa pagbulosok ng Saint Sword Formation nila, agad rin naman dito naghahanda ang Blood Demon na kanya ding pag-atake. Dahil din sa paghahanda ng Blood Demon nakagawa nga rin ito ng isang malaking espada na pag-atake niya rin sa Saint Sword Formation ng Sect Master at mga Elder. Subalit sa pagsalubong ng mga atake nila bigla naman dito nang nabasag ang atake nila Sect Master. Hanggang sa nilamon lang ito ng atake ng Blood Demon. At sa dahilan mawasak ito dahil sa layo ng agawat ng mga lakas nila kumpara sa Blood Demon. Na kinapipinsala dito ng Sect Master at mapadora ng dugo. Kaya tuwang-tuwa dito ang Blood Demon sa pangyayari sa Sect Master na habang umaapaw ang lakas nito. Dahil din pangamba nila Duan Ziwen sa kanilang master at sa lalapit niya sana dito. Pinigilan naman sila dito at sinabi na magmadali tumakbo at sabihan ang lahat na ang Blood Demon ay nakalaya na. Subalit din naman hahayaan ng Blood Demon ito tumakbo dahil sa ngayon na daw ang pagkawala ng Holy Sword Immortal Sect. Na habang sa kamay ng Blood Demon ay gumagawa nga ito ng hugis espada. At sa natapos ito agad niya rin naman pinang-atake sa tumatakbo na sila Duan Ziwen at Taisaiyo at Mulan Merong. At dahil din sa pressure ng espada patungo sa tumatakbo bigla naman dito natomba si Taisaiyo sa dahilan malaglag din ang ibinigay sa kanila ng bida ang inukit na kahoy nito. At sa pagkahulog nito bigla naman din ito lumitaw sa harap ni Taisaiyo at kumikinang ang mata ng inukit na kahoy na kinapagtataka niya. At dahil sa di pa alam ng Blood Demon ang panganib na darating sa kanya tuwang-tuwa pa nga ito. Subalit bigla na lang nang ito nagtataka sa mga slash na pinakawala ng kahoy na inukit ng bida. Wika ng Blood Demon sa di pa alam ang pangyayari napasabi na lang nga siya dito na ito daw ang Supreme Sword Intent. Na napasigaw na lang nga ito dahil sa imposible daw ito. Sa daming slash na pinapakawala ng inukit na kahoy tinadtad nga rito ang Blood Demon sa Invincible Sword Intent ng kahoy na inukit ng bida. Hanggang sa mabura ito na walang bakas ang Blood Demon. At sabay na rin tumigil ang inukit na kahoy at nahuhulog. Na kinabigla ng mga disciples at Taisaiyo nakita nilang pangyayari. Na kinatuwa naman nila dahil sa ang Blood Demon ay napatay na. Napinulot naman din dito ng Sect Master ang inukit na kahoy sa mga palad niya. At pagkahawak ng Sect Master sa mga palad sinasabi niya nga rito na simula ngayon. Ang inukit na kahoy na ito ay magiging isa sa yaman ng ating Holy Sword Immortal Sect.
Dagdag niya lahat ng mga disciples ng Holy Sword Immortal Sect ay dapat yumuko at manalangin dito. At sabay taas ng Sect Master sa kahoy na inukit na ginagalang naman nila ayon sa mungkahi ng Sect Master. Dahil sa pambihira ng lakas ng inukit na kahoy at sa tuwa ng Sect Master dahil sa ang Holy Sword Immortal Sect na nailigtas din nito. Sinabihan niya nga dito si Duan Ziwen na ngunit sa ngayon maaari mo bang sabihin sa akin ang tungkol sa eksperto na naninirahan sa kabundukan na ito. Na kinatuwa naman dito ng tatlo dahil sa pinapaniwalaan na sila dito ng Sect Master. Na agad rin naman ito pumunta sa harap si Duan Ziwen at gumalang sa master niya para mapahayag ang pangyayari sa pagkakita nila sa bida. At makalipas ang mga ilang minuto na paliwanagan, bigla naman dito mas nagulat pa ito Sect Master sa tinura ni Duan Ziwen sa kanya.